Ayan ang sinasabi ko mga sir. Tignan nyo to, ang tigas ng ulo ng customer ko na to. Pangalawang beses na to nasira yung battery ng cellphone niya na to. Ayan o, sabi ko wag na wag magsi-cellphone sa harap ng electricfan. Ayan, lumobo. Ayan, kaka-cellphone sa harap ng electricfan. Lumobo na yung battery. Pangalawang beses na nangyari sa kanya yan pero hindi pa rin nadala. Ay nako. Pero okay lang, sige, walang problema. Mura lang naman ang singil natin dyan. singkwenta pesos lang yan, yung mga ganyang sira. So, mayroon lang tayong nilalagay dyan na battery acid na pang cellphone. So, ito, i-explain ko sa inyo yung battery acid natin pang cellphone na. Kung nakikita nyo, teka, pihitin muna natin. Ayan, ito. Kung nakikita nyo, meron siyang tatlong picture. Ito yung una. May kakayahan siyang ilabas yung hangin sa loob ng battery. Ito naman pangalawa, pinipigilan niya yung mga lason sa battery. At itong panghuli, pinapatagal niya malobat yung ating mga battery ng cellphone. So, kukuha lang tayo ng malinis na basahan mga sir. Tapos, i-apply lang natin. Yan, i-apply natin konti lang, ganyan lang. Okay, tapos, siguro medyo bitin pa. Basahin lang natin ng konti. So, ayan. Tapos, saka natin siya ngayon ipapatong ng maayos sa ating battery na lumobo. So, ganito lang siya mga sir. Napakasimple lang. Kahit yung kinder, kayang, kayang ayusin to. Ganun lang mga sir. Ayan, ganyan lang. Tapos, kusa niya nang aayusin yung mga na-damage at saka ilalabas niya yung mga hangin na pumasok doon sa loob ng battery. Kusa niya lang, siya na mismo ang magtatrabaho. Hayaan mo lang hanggang sa maayos niya yung battery. Pwede ka munang matulog, pwede ka rin muna sigurong maglaba, or pwede ka rin munang manood ng bagong pelikula sa Pornhub. So, ayan, check lang natin ha. Ayan, medyo wala pa. So, hayaan lang muna natin. So, tingnan natin. Oh, wala, wala pa. So, papakiramdaman lang natin kung okay na. So, ito, medyo feeling ko okay na. Oh, yun nga. Oh, ayun na. So, kusa na siyang numipis. Nawala niya, natanggal niya na yung mga hangin sa loob ng battery mo. So, ayan na. Oh, di ba? Wala nang hangin. So, okay na yan mga sir. Ayos na yan. Pwede nyo na, pwede nyo na siya ulit na ikabit doon sa ating cellphone. So, tatry natin. So, check.
So, ayan, oh. Ayos na. Oh. Tignan nyo, oh, nag-charge pa siya ng kusa. Oh, di ba? Ganun lang kasimple mga sir. Kaya sa uli-uli mga sir, ah, wag nyong, tawag nito, wag nyong gagamitin yung mga cellphone nyo sa harap ng electricfan para hindi na lumobo yung battery ng cellphone nyo. So yun lang. Sa mga hindi pa nakapalo, mag-follow na kayo. Tsaka share nyo rin yung video natin para marami rin matutunan yung iba.